So on kung duna pa kay utang karon <coughs> niya nagatultol pa kag okay pa kay na siya. pero kung duna kay utang karon hagbayran ng utanga niya hangtod karon wa kay planong mobayad mao nay delikado kay sumala pa diri so sa Salmo 37 bersikulo 21 nagaingon dire ang dautan nagapangutang og dili na mubayad, apan ang matarong adunay kalooy og naghatag. Sa ato pa, kung doon na kay utang, wala na kay plano nga mo dili na ni mo bayran, nagpasabot igsoon, dautan ka. Apan kung ikaw, nagatultol tulog bayad, niya naghatag yapong ka, matarong ka. Kasi tinod anay igsoon, kining mga plautang, mga da taong dautan, ni sila ang maldito, maupay isog, i-black pa ka, dauton pa ka, ikaw pa pahimuon nga sayo, Muni lisod ni mga tao nga uh, dautan diri as kalibutan. Muni isog muni mo mga saba pa nimo. Munang kung do natay utang diri as kalibutan. Basig kumpiyansa ra kita ba naganad-anad tag pangutang. Nya wa tay plano nga mubayad. Dili na ta mubayad. Basig nagtuotang nga para sa ato maayo na siya. Dili igsoon. Kay sumala diri sa Biblia sa Salmo 37 bersikulo 21 ang dautan nagapangutang ug dili na, na mubayad Muna nga kung wa kay plano mubayad igsuon kitawag ka nga dautan sumala gyapon diri sa Salmo kapitulo 37 bersikulo 38 nagaingon dire apan alang sa mga malapason mao ni sila ang mga dautan sila pagalaglagon ngatanan sa tingob ang katapusan sa mga dautan pagalaglagon Munang nang kung doon na kay utang ngawa na kay planong mubayad bay na siya kaya ang tawag niya ng tao nga dili na mubayad ing utang dautan niya ang katapusan sa dautan sumala diri sa Salmo 37 versikulo 38 so pagalaglagon kung dili ta gusto nga pagalaglagon igsoon obligasyon na to ang pagbayad o paguli mayra ba kitang pakiloy o nga mangutang ta niya inigting bayad na di na mubayad muli kay na maupay isog obligasyon na to ang mubayad. kung huwag kay ikabayad ikson panghulam mo na siya kay mo trabaho ang pagbayad sa atong utang Nya, may natong pahimulos sa dihang nangutang utang ta, kay para sa atong kaayuhan para sa uh, emergency. emergency niya karon paning lunta kita panoy isog dili tayong ikso. dili na ikson di na mao ang kristohanon kay ang matuon ng kristohanon kinanglan mabayad yun dili sama sa dautan nga wa nay plano mo bayad ug dili na mo bayad mo na ang dautan ug sumala diri sa Salmo 37 bersikulo 38 ang katapusan sa mga dautan impirno mo na nga kog dili ta gusto impirno ang atong utang ato gid nang bayran ayaw gi pagunahon na nga okay ra nga dili bayran ang utang gawas kung wa pa ka ikabayad kay nagpasabot mo bayad ka kung duna na kay plano nga di na mo bayad sayop na naiksoon muna mintas dili pa ulay ang tanan dili pasirado ang kaluwasan obligasyon na to ang pagbayad sa atong mga otak